Noong Pebrero dalawampu't apat, dalawang libo dalawampu't dalawa, dineklara ni Vladimir Putin ang giyera laban sa Ukraine. Pero habang abala siya roon, isang matagal ng issue ang bumangon muli ang KurilIslands dispute sa pagitan ng Russia at Japan. Ang mga isla ng Etorofu, Kunashiri, Shikotan at Habomai ay kasalukuyang hawak ng Russia pero iginigiit ng Japan na kanila ito. Ang KurilIslands ay nasa pagitan ng Kamchatka ng Russia at Hokkaido ng Japan. Noong isang libo walong daan limampu't lima sa Treaty of Shimoda, napunta sa Japan ang apat na isla. Pero noong isang libo walong daan pitumpu't lima, nagpalitan ng teritoryo, ibinigay ng Japan ang Sakhalin Island sa Russia, kapalit ng buong Kuril. Magkasundo pa sila noon hanggang sa pumutok ang Russo-Japanese War noong isang libo siyam na raan at apat. Nanalo ang Japan at lalong lumawak ang kanilang teritoryo hanggang dumating ang World War Two. Dito, nagkasundo ang U S at Russia sa Yalta Agreement. Kung lalabanan ng Russia ang Japan, mapupunta sa kanila ang KurilIslands. Pagkatapos bombahin ng U S ang Hiroshima, sinugod ng Russia ang mga isla at simula noon, kanila na ito. Noong isang libo siyam na raan limampu't anim, inalok ng Russia ang pagbabalik ng Shikotan at Habomai kapalit ng pagtanggap ng Japan na kanila na ang Etorofu at Kunashiri, pero tumanggi ang Japan. Para sa kanila, apat na isla lahat ang kanila. Ayon sa Japan, hindi malinaw sa mga kasunduan ng World War Two na dapat nilang isuko ang mga ito, lalo na't nakuha nila ito ng mapayapa bago pa ang giyera. Pero ayon sa Russia, malinaw sa Yalta Agreement na kanila ito at naninirahan na rin ang mga Russian doon ngayon. Malaking dahilan kung bakit ayaw bitawan ng Russia ang mga isla ay dahil ito ang isa sa pinakamahalagang ruta ng kanilang Pacific Fleet na may dalang nuclear submarines. Kung mapunta ito sa Japan, malaki ang tsansang magtayo ang U S ng base doon at mawala ang lihim na daanan ng Russia sa Pacific. Kaya hanggang ngayon, walang peace treaty ang Japan at Russia. At nananatiling buhay ang alitan. Sino nga ba ang tunay na may-ari ng KurilIslands? Ikaw, anong tingin mo? I-comment ang sagot mo at huwag kalimutang i-follow ang AngAnino Stories para sa mga kwentong makasaysayan.